Ah, yo, what's up mga korikong, ah, napatawag yung tropa, tinawagan ko na rin. Ah, hindi ko na papakilala, dati po siyang nahuli dito. Anong buwan ka nahuli?
Ano, April.
April.
April two thousand twenty-four.
Ah, last year. Paano ka nahuli?
Last year. Ano ako, nahuli ako sa company, company Siktang.
Sa si- sa kantin din. Karamihan ngayon nagkakahulihan dito sa Sigtang.
Mm.
Ah, tawag dito, nung nahuli ka, ilang araw ka sa detention facility ng immigration?
Bale umabot kami ng ten days nun kasi yung time na yun sobrang daming nahuli. Talagang punong-puno yung detention center sa Ulsan.
Ilan ilan kayo nahuling Pinoy dun?
Tapos Bale kami, nahuli kaming Pilipino sa company sa company lang namin ha. Bale sampu kami naka na nahuli. Tapos tatlong Pilipino yung tapos ibang lahi na mga Vietnam na yung sumunod, tsaka Thailander.
Nung nandun na kayo sa detention facility, ilang Pinoy kayo lahat-lahat na nagkita-kita doon, iba-ibang huli?
Naku.
Ang dami?
Sobrang ano, kasi kami akala akala namin tatlo lang kami na Pilipino doon kasi naghahanap din ako. Pero ng siguro mga one week ano na mga five days na kami diyan sa sa center, 'yan tanungan-tanungan, "Uy, dito sa kabilang sa kabilang jail meron din Pilipino dito." Siguro nasa ano din kaming Pilipino dun mga apat o lima.
Ah, nung nahuli kayo, nakakagamit kayo cellphone?
Ano, eh, bale ano, eh, hindi ka hindi ka basta-basta makakagamit ng cellphone dun. Kasi yung mga cellphone niyo talaga, mga belongings niyo nakalagay talaga sa naka-keep talaga sa mga officer. Kumbaga makakagamit ka lang talaga kapag nakiusap ka, like yung kailangan mo ng pera, bangko, wala kang card, nandun sa mobile banking mo, kailangan mo siyang i-transfer, ganun lang yung ginawa ko, eh. Kumbaga nakiusap ako sa officer talaga nun, depende depende lang talaga sa pakikipag-usap mo. Pero bawal talaga na bawal talagang gumamit ng cellphone sa loob.
Aanhin mo yung pera sa loob ng detention center?
Kailangan mong kailangan mo ng pera sa loob ng detention center kasi yung pagkain mo gusto mong bumili um, yung calling card 'yan, number one 'yan, calling card bibilhin mo 'yan ten thousand won sa loob. May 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 nagbebenta ro'n every morning nine A M pupunta yung nag kage siya na maliit, rolling kage, sa loob mismo ng bilangguan.
Eh, walang free WiFi?
Wala, walang WiFi dun kasi wala kayong ano dun, eh, wala kayong cellphone dun, yung cellphone niyo nandun sa ga- sa mga sa mga locker doon. Hindi hindi yun hindi yun pupuwedeng ipagamit sa inyo yung cellphone.
<coughs> Yung ibang yung mga na-a-upload ko ngayon napapagamit sila ng cellphone, nakakapag-charge ng cellphone.
Kumbaga Hindi, before yun, before silang ilagay before silang ilagay sa sa pinaka-ano, sa pinakakulungan. Kumbaga before. Before pwede kayong gumamit, before kayo ipasok.
Kunyum- kumbaga first first day mo dun makakagamit ka pa ng cellphone, makakakontak ka pa sa pamilya mo.
Bago kayo ipasok dun, bago kayo ipasok mismo sa kulungan mismo, nandun pa lang kayo sa pinaka-opisina. Papagamitin kayo ng cellphone, naka- makakagamit pa kayo. Pero after nun, after na makuha lahat ng ng pangalan niyo, ililista yun, mga passport niyo, number, yung yung mga belongings mo ililista yun kung ano-ano yung nasa nasa katawan mo. Tapos kukunin kukunin na nila na nila lahat yun.
Ah, tapos wala na?
Wala na, hindi hindi mo na magagamit yun.
Mula nahuli ka kunyari second day mo hindi ka na nakagamit ng cellphone maliban na lang kung ire-request mo.
Ire-request mo talaga ng talagang matindi ang pangangailangan mo, sasabihin mo lang na yung sa'kin kasi talagang bawal, bawal sa kanilang lahat. Sabi nga ng mga nandun, bawal kaming humawak ng cellphone. Ako lang talaga yung talagang nakiusap sa sa officer na sa sinabi ko, "Pasensya na kasi hindi alam ng asawa ko na nahuli ako, pwede ko bang matawagan siya kasi hindi ko alam yung ano ng asawa ko, number, hindi ko kabisado."
Oo.
Ganyan. Kinuha ko mismo sa ano kaya to nakata- nakatawag ako nun sa Messenger siguro mga three minutes, yun three minutes. Tapos ginamit ko yung online banking ko, lahat ng lahat ng pera ko sa banking sa Korea ipi- isinend ko sa pera ko sa bangko sa Pilipinas para wala ng hassle.
Paano yung Paano yung plane ticket mo, sino nagbayad?
Yung plane ticket ko, ako nagbayad nun. Kumbaga nag- nagbira ako ng pera sa bangko ko para ipambili ng ticket. Sasabihin naman nila ng immigration yun, eh, kumbaga pera ng, um, yung bank yung plane ticket niyo ganito yung babayaran niyo, may pera ka ba? Kasi kung ikaw wala kang pambayad ng plane ticket mo, mas lalo kang magtatagal.
Ah, may binigay na email ang, ah, M W O sa akin dun mag-email at mag-request itong pamilya ng mga T N T once na kunyari walang pera, ah, pwede sila mag-email, mag-request dun ng financial assistance para sa mga Bigay niya walang pambiling ticket.
Mm.
Hmm.
Oo, gano'n.
Nakaposas kayo nung inilabas kayo ng immigration papuntang airport?
Ay ano 'yan, actually, alam mo yung paglabas namin ng immigration sa bus, nasa pasi- nasa facility pa lang nasa facility pa lang kami, naka-handcuffs na kami nun, hanggang bus. Hanggang bus, pumasok ng bus, pabiyahe hanggang Incheon, naka- nakaposas pa din kami nun, hindi tinatanggal yun.
Kailan lang tatanggalin yung posas?
Ngayon Tatanggalin yung posas kapag nandoon na kayo, nakapag-frisking na kayo, lahat ng baggage niyo nai-check-in niyo na, nandun muna kayo sa Incheon facility, sa mismong immigration mismo sa Incheon, hindi kayo dadaan mismo sa normal na dinadaanan sa Incheon sa main, nandun kayo sa pinakalikod, iikot-ikot kayo.
Oo. Ah.
Naka- Doon kayo tatanggalan ng posas sa loob.
Hmm, hindi sa eroplano?
Ngayon ganito 'yan, lal- tatanggalan kayo ng posas sa loob ng immigration dun sa may sa pinakaloob sa may facility dun, kasi waiting pa kayo doon. Kumbaga yung time ng yung kunin ko lang yung ano ko experience ko, ah. Kumbaga yung time yung time yung flight ko nun ay seven P M. So, nasa immigration kami ng nine A-M that time, ma- medyo mahabang oras yun. So, ti- tinanggal yung handcuffs namin nun for about nine A-M hanggang hapon na ng five P-M, tinatawag na kami sa ano, tapos para iposas ulit kami.
Ah, saan tatanggalin yung posas nun 'pag nandun na sa check-in na?
Kumbaga ng papas- ng papasok pa lang kami sa eroplano, dun pa lang sila ulit tinanggal.
Ah, doon. Kamusta naman pagkain sa loob ng immigration facility?
Oo. Sa pagkain ng sa sa ten days ko sa immigration office, ah, sa ten days ko sa immigration facility, talagang ano, eh, talagang kumbaga diskarte mo nalang kung paano ka din talaga tatagal. Kasi yung time na yun, talagang hindi mo din masasabi kung talagang makakain mo yung pagkain nila kasi oo, nasanay tayo sa nasanay tayo sa mga masasarap na pagkain sa Korea, yung like may sam- may samgyup, tapos yung mga marinated na bulgogi, 'di ba? Doon sa immigration, talagang bilang na bilang, bilang na bilang yung pagkain mo na kayang kainin.
Hmm.
Kumbaga toge, sabaw na walang lasa, ganun lang, itlog.
Hmm, tiyempuhan ng immigration kung masarap ang pagkain? Kasi may nag-comment nung nakaraan may masarap daw, eh.
Hindi siya totally Hindi siya totally masarap, hindi siya masa- hindi siya masarap to sobra.
Hmm.
Talagang ano, eh, talagang kami talagang sa sa pag sa sa ten days ko sa immigration more like Gumastos din ako ng mga ano, mga one hundred thousand won. Kasi siyempre bibi- sa pag oo, bibili ako ng ng third party na pagkain ko like bibili ako ng ramyeon, ng tinapay, ng ibang tuna.
Pagkain, para sa pagkain. Mm.
Ayan, pwede kang bumili kung ayaw mo ng rasyon ng pagkain, pwede kang bumili ng ano doon. Pero sa isang araw, isang beses lang yung pwede kang bumili.
Hmm. Ah, ano mapapayo mo sa mga kababayan nating bagong T N T or mga ano mga gusto mag T N T, maganda ba maging T N T experience, ano ba?
Ay ano, eh, ah, kumbaga ako wala din wala naman din akong masasabi sa ano, kumbaga ako kaya ako nakapag-T N T kasi meron akong plan pa na hindi natapos. So 'yan, kumbaga iba-iba din sa iba-iba din yung tao kumbaga kung gusto nilang mag-T N T, kung meron pa kayong gustong marating, sige mag-T N T kayo kung meron pa kayong, um, kung meron pa kayong plano talaga kung gusto niyo pa mag-ipon. Pero hindi ko hindi ko masa-suggest na mag-T N T kayo kasi mahirap lalo kapag nahuli. Pero kung talagang kayo buo yung loob niyo, iyon.
Bahala na sila. Sa na-experience mo hindi, sa na-experience mo brad sa na-experience mo, anong masasabi mo nung nag-T N T ka, mahirap, masarap?
Oo, kasi talagang sobra sobrang mahirap kasi yung alam mo ba yung first yung first day ko 'no Ay ano ng yung nag-T N T ako, okey naman, okey naman. Hindi mo din kas- yung parang ano siyempre kapag ikaw pumasok ka ng Korea na may visa ka, tapos natapos ka ng nata- magtatapos ka ng wala ka ng visa tapos magti-T N T ka na. Alam mo yung ko alam mo yung maliit na ano, kinakabahan ka na, ma- mabilis kang matakot, 'di ba?
Hmm.
L- lagi kang listo sa paggalaw mo dapat dapat hindi katulad.